Good morning guys, shout out. Dito tayo guys sa Manila Bay guys, sa dulo ng Manila Bay. Ano kaya ang tawag dyan guys? Para saan kaya yan? Pa-comment na lang guys kung para saan yan guys. Good morning, thank you. Ano to guys? Oh, laki. Good morning, good morning, good morning, good morning. Para saan kaya to guys? Ayun oh, laki oh. Oh. Dito sa dulo ng ano to guys, Manila Bay. Ayan oh. High tide. Yung mga bangka nandito na sa taas. Ayan oh, hanggang doon sa kabila. Lakas ng alon guys. Siguro ito ng bagyo. Laki na ito. Ano kaya to guys? Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan oh. Saan kaya nila ito gagamitin? Ah, medyo plastic-plastic yung mga basura kinalat ng ano dito guys. High tide. Ayan oh. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Para saan kaya ito gagamitin guys? Ano kaya tawag dito? Ayan oh. Good morning sa lahat. Good morning. Isang mapagpalang araw sa ating mga kaibigan. Ayan na. Mataas na yung tubig. High tide. Lakas ng hangin. Ah, ito na yung mga kaibigan natin, mga D P S. Ayan na yung mga nakuha nilang basura guys. Inaangat na. Ayan o. Inaangat na yung nakuha nilang mga basura. Ayan o. Ito mga naiwan dito, ano na lang to. Mga bago na lang to kasi malakas yung alon. Yan yung binubuga ng alon sa taas. Iniluluwa. Iniluluwa ng alon yan guys. Ayan. Laki ng tali na ito. Para saan kaya ito gamitin? Ayan o.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kaibigan, mga kabayan. Shout out sa inyong lahat. Ah, meron palang tao doon guys. Ano kayang ginagawa niyan? Ayun oh. Nagkukuskus siya. Ah, tinatanggalan niya ng lumot yung ano ng bangka niya guys. Ayun oh. Yo, good morning. <laughs> Ayun oh. Tinatanggalan niya ng ano niya guys. Lumot. Tinatanggalan ng lumot yung kanyang bangka. Ayun. Marami ng lumot kaya binabawasan niya ng lumot guys. Lakas ng hangin guys. Ayun. Bilis tumaas ng tubig. Ayun. Nandun yung mga security sa kabila. Ayan oh. Sila Chip. Kanya ginagawa niyan guys para yung ganito, saplak ko tawagin. Ito. Para malinis. Para hindi siya mabigat. Kasi pag mabigat yan, mahirap. Kaya binabawasan yung lumot-lumot. Tinatanggal yung lumot guys. Ayan. Ayan yung mga kaibigan natin D P S. Tanggal na yung mga basura na ginawa nila. Siya, siyempre malinis. Ayan. Yung mga natirang ano dyan, yung mga natira na yan, niluwa na lang ng ano yan, dagat. <laughs> Niluwa eh, no? Inano ng alon yan guys, kaya mayroon. Ayan o, dami doon sa gitna, oh, ayan o. Kasi malakas yung alon guys eh. Siyempre tanggal na yung lumot, kasama na ligo niyan. Good morning sa lahat, good morning, good morning, good morning. Ito yung bagong panglinis yata to guys eh. Ito yata yung ginagamit sa paglilinis. Ayan o. Dahil pa rin barko doon guys sa dulo. Doon yung mga barko na nagluluwa ng buhangin. Ayan yung mga nagtatambak dyan sa kabila. Dito sa kabila guys, sa may mga yate, ang taas din ng tubig. Ayan o. Kita nyo yung tubig dyan, ang taas. High tide kasi. High tide, high tide.
Yan ang update ngayon dito sa Dolomite. Dolomite yun, ah. Sa Manila Bay, sa dulo guys. Ayan, malinis. Doon yung Dolomite sa kabila. Sa dulo. Doon sa kabila yung Dolomite. Ayun, doon sa dulo yung Dolomite. Lakas ng alon, no? Lakas ng alon si Kuya. Halos ano rin na si Kuya doon, eh, oh. Yung naglilinis ng kanyang bangka. Ayos din, no? Nilagyan nila yung pabigat, eh, no? <laughs> Ayun, may bato yung gilid niya, oh. Nilagyan niya ng pabigat para siguro na. Ah, ito pala yung kaibigan natin mga ninisid, guys. Ayun, no? Oh. Tagal na natin di nakausap yung mga yan, eh. Yan yung nakuha ng tilapia, tahong, talaba, limasag, alimango. Yan, kung ano may nakikita nila dyan, guys, yan ang kinukuha nila. Lakas, grabe, lakas ng hangin. Lakas ng hangin, guys. Ito yata yung ano eh, pangkuha ng mga water lily. Panlinis. Ano tawag kaya dito, guys? Pa-comment na lang kung anong tawag dito, guys. Kung para saan ba to. Pa-comment na lang, pa-comment. Maraming maraming salamat sa nanonood ng video ito. Thank you, thank you. God bless. Uh, mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa mga di pa nakasubscribe, subscribe naman, Garibay Mix Vlog. Ayan. Pa-comment guys kung para saan to, guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Like and share. Thank you guys.